Sabi po ng National Security Council at ito po ay pinag-aaralan po nila ngayon kung ah, ito bang China ay ginagamit itong TikTok na galing din sa kanila ang app na ito sa pag-iispiya through ah, the cyberspace. Ah, do you believe ah, this is possible at maaari nagagamit kasi sa ibang bansa? Tinigil na ito eh. Ah, U S diniscourage na ito, Canada, ah, at iba pang ah, European Union nations. Kayo ho, ah, bilang ah, I T specialist, what is your take on this?
Opo, ah, nakaban na din to sa Australia, Belgium, Canada, Denmark, India, Netherlands, New Zealand, Norway, Somalia, saka Taiwan, nakaban na to.
Oh, marami na pala. Oo. Oo. Oo.
Oh. Ang, ang pinaghuhugutan kasi nito, ang pinanggagalingan, bakit nakaban sa mga bansang to, yung tinatawag na ah, two thousand seventeen National Intelligence Law ng, ng China.
Mhm.
Ah, nakalagay doon na lahat ng tao, organization at institution, obligado sila na suportahan ng intelligence ah, gathering o intelligence work ng China.
Mhm. Naku.
At nakalagay sa Article fourteen nito na binibigyan ah, ang Chinese Intelligence Agency ng authority para i-demand na suportahan siya ng mga kumpanyang ito. So doon sa TikTok kasi, ah, hindi lang yung video ang nakikita ng TikTok sa atin eh.
Oo.
So nakikita ng TikTok paggamit mo yun kung ah, saan ka nanggaling o anong website pinagmulan mo, ano yung
Oh.
Ah, ayun.
account mo, ano yung location mo, kung nakakonect ka sa Wi-Fi, saang Wi-Fi ka nakakonect, so malalaman niyo kung anong kumpanya o kung saan ka nagtatrabaho.
Oo. Mm. Mm.
So kaya sa U S at sa U K, bawal siya sa mga government devices.
Mm.
So yun po yun kasi pwedeng-pwedeng gamitin pang spiya to ng China sa atin dahil doon sa two thousand seventeen uh, National Intelligence Law nila.
Mm.